Nanindigan si Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na hindi dapat isisi sa Pilipinas ang panggigiit ng bansa sa ating karapatan sa West Philippine Sea. Ang detalye sa report ni Patrick De Jesus. Rise and Shine, Patrick.
Nakararaming Pilipino ang nais na igiit ang ating karapatan sa West Philippine Sea sa pamagitan ng mas maigting na aksyon ng militar, pagpapatrolya at mas pinalakas sa presensya ng mga sundalo. Sa tugon ng MASA twenty twenty-three fourth quarter survey ng OCTA Research na may one thousand two hundred respondents, pitungput dalawang porsyento ang naniniwala na ganito ang dapat na gawing hakbang ng gobyerno. Sabi ni National Security Advisor Eduardo Año, malugod nilang tinatanggap ang resulta ng survey at ito rin naman ang tinatahak ng gobyerno kung saan prioridad ang modernisasyon ng A F P at Coast Guard sa tulong ng state-of-the-art assets. Dagdag ni Año, una na ring pinalakas ang maritime at air patrols at nakapagsagawa ng cooperation exercises sa Estados Unidos kamakailan at marami pang bansa ang lalahok sa hinaharap. Samantala, binigyang diin ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na walang dapat isisi sa Pilipinas sa paggiit ng ating karapatan sa West Philippine Sea.
We are not the ones encroaching on the exclusive economic zone of another country. The encroacher has a vast area of sea. And if they ask us to meet them halfway when they have already eaten three-fourths of the way into our exclusive economic zone, where is the fairness in that? Who are, who's fooling who? And if there are spillover effects, we are not to blame. We do not have, we, we, we do not want a fight. We want peace.
Nito lamang buwan, sa isang bilateral consultation meeting sa Shanghai, nagkasundo ang Pilipinas at China na paplantsahin ang gusot sa mapayapang paraan. Pero kamakailan, panibagong panggigipit ang naranasan ng mga mangingisda sa Bajo de Masinloc kung saan pinabalik ng China Coast Guard ang mga nakuha nilang seashell at isda na kanila lamang sanang ipanguulam.
It cannot be based on formless dialogue where one party does not cease to expand its area of influence illegally to the detriment of a smaller country.
Dagdag pa ni Teodoro, kailangang igalang ng anumang bansa ang ating karapatan sa ating teritoryo.
The bottom line is the Philippine law, which is consistent with the UNCLOS be respected by China. That is the bottom line. We cannot meet halfway with China in that because it is forcing us, without our choice, to be its sole partner in developing those resources which rightly belong to Filipino citizens. This is not China's property at all. The resources beneath the sea.
Sa modernisasyon naman ng sandatahang lakas, ayon kay Teodoro, isa sa alang-alang sa pagbili ng mga bagong kagamitan ang pagtugon sa domain awareness at intelligence upang mapalakas ang ating area denial and deterrence capability sa dagat man at himpapawid. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.